Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Ruel and Rachel Love Team. pagpapatuloy ng ating istorya ay tinanong na nga ni Ate Edna si Kuya Rowell kung ano ang magustuhan niya at tingin niya sa dalaga na si Miss Rachel. Sabi niya ay tingin niya daw talaga kay Rachel simula niyong una ay talaga strong independent na woman. Kasi siya talaga ang nauna at parang maging nanay na ng kanyang mga kapatid simula na wala ang kanyang mga kaya naman hanga na hanga daw talaga siya kay Miss Rachel tinanong din ni ate Edna si Miss Rachel kung ano daw ba talaga ang kanyang dream na magiging boyfriend o asawa nung hindi niya pa nakikilala si Kuya Ruel sabi niya ang dream boy niya daw talaga ay ang mabait uh, caring tapos, yung mamahalin siya habang buhay at talagang tuturuan din siya maging matured. Natawa naman si Ate Edna sapagkat parang lahat daw ito ay katangian ni Kuya Tinanong din ni Ate Edna kay Miss Rachel kung ano daw ang nagustuhan niya kay Kuya Ruel. Sabi naman ito ang nagustuhan niya daw kay Kuya Ruel ay ang pagiging caring at sobrang napakahaba daw ng pasensya ni Kuya Ruel. Sabi naman ni Ate Edna ay, Gwapo ba si Ruel sa'yo? Sabi naman ni Miss Rachel ay, Oo naman po, kaya kinilig ang lahat. Pagtapos naman nito, ay nagpayo naman si Kuya Val kay Kuya Roel at Miss Rachel. Sabi ni Kuya Val, Alam nyo, ang payo ko sa inyong dalawa ay sana uh, magtagal kayo. Sana hindi nyo nalang pansinin yung mga bashers kasi talagang sa katagalan ng panahon ay mapapagod din yung mga yan. Dapat mag-focus lang kayo sa goal nyo talaga at umuhaan nyo lang yung mga tao na hindi maniniwala sa inyo sapagkat kapag pinatunayan nyo pa yung sarili nyo ay makikita din nila yan na maging successful oh, oh, angel. Angel, baby, angel. Mr. Cupido Ako na may tulungan mo Ikaw nga ba si Mr. Of my life. Na lang, lahat. Pagkatapos naman nito ay sa Ate Ed na naman ang nag-advise kay Kuya Ruel and Miss Rachel. Sabi niya, alam mo sa inyong dalawa, ang advice ko lang ay sana huwag muna kayo magmadali. At huwag din kayo lumabas ng kayo lang dalawa kasi dapat iniingatan niyo yung isa't isa, lalo na at minor pa si Dapat, ah, uh, distansya muna, Rowell. Nidistansya ka din kahit papano kay Rachel. At sana, alamin niyo talaga yung limitasyon niyo. Kasi, kunwari, example ko sa inyo, yung mga, di ba may mga kinakasal na nabubuntis ka agad yung babae bago'y kasal, kaya sana ay hindi mangyari yun kasi ah, talagang dapat ay nire-respeto niyo ang isa't isa at dapat hindi kayo nagmamadali at dumating sa tamang panahon ang lahat Natuwa naman si Miss Rachel and Kuya Rowen sapagkat napaka-caring at napaka maalalahanin ni ate Edna oh my angel, angel baby angel. of my of my life. Okay, oh, okay, uh -huh. Isang ano, yung strong independent woman, ganyan. Kasi nga ngayon talaga, isya. siya yung tumata yung ina doon sa kanilang magkapatid. Breadwinner. Breadwinner, talaga eh, Talagang ano, andun yung nagbibigay siya ng mga palo sa kanyang mga kapatid. So, mas sabi ko talagang ano siya. Matured siya. Oo, oh, siya para sa ganyang role, sa kanyang edad niya. Hindi ka naman rin na nahirapan sa ano, ganun, na parang ito yung tumayong nanay din sa mga kapatid mo? Hindi naman po. Kasi ano naman po, um, masanay na din po ako. Tsaka ano po, um, nakikinig naman po sa akin yung mga kapatid ko kapag nasa bayan ko sila. Ano yung, the, the nine, yung before na hindi mo pa nakikilala si Ruel? Ano yung talagang parang ideal na lalaki para sa Ano po, yung, ay, um, matutulungan po ako maging matured, ganyan po. Tapos ituturo po sa akin yung dapat yung tamang gawin. Tapos, ano po, um, yung hindi pa ako lalokohin. Tsaka, mamahalin po ako habang buhay. Kamuha. Parang kasa na ito. Ano ang gusto mo? Ano gusto mo kay Rui? Ano ang gusto mo sa kanya? Ano ba? Ano ang gusto mo sa kanya? gusto mo sa kanya? Sa ngayon. Sa ngayon. Ano ang gusto mo sa kanya? Ano po? Mabait. Tsaka... Mabait? Si Rui na? Mabait po. Sobrang haba ng pasensya. Ano pa?

ito, kung saan saan, doon lang ito, yung nakarating. Okay. Okay. Siyempre, hindi na yung mga babae mo na gusto sa At alam natin na bahagi yan ng mga ano, uh, opisyon bilang bilang uh, bahagi. Sana tumagal pa ang ano nyo, kung inyong kaibigan. Okay at uh, maging uh, masaya kayo. tulungan kung may mga problema kayo, oh. yun. mag kayo. Diba okay. na kayo ay ayaw uh, na kasi tulungan ng dalawa. Kasi maganda man yun, na yun, naging pag-iibigyan kayo. Kung sakali man na uh, panahon na kayo ay magkatuluyan, bata ka para mas sabihin, eh, mas maganda kasi mahaba yung panahon na magkaibigan kayo. Anak sa iba na Kailang nakita, bukas mag-boyfriend na. And then after amat uh, a month, I get it, wala Maganda yung ganyan kasi kumagasa, no? Yung mahaba yung to it's other. Kung sino ka, sino siya, gano'n, naglala no? So, ito pati yung panahon na uh, mas ka na at sa uh, tamang edad. At uh, maligaw, maligaw lang siya alam na di ba? Kaya lang na siya kung sino siya. Sa akin, uh, magpatuloy kayo kung ano yung nasimulan. Ibigyan niyo yung dalawa. May problema din. Huwag kayong ano man, magkinig sa ibang mga buzzers na binabas kayo para sirain yung magandang sa ko. <laughs> Hindi ba ako ibigyan? Huwag na maging pakinggan niyo. Na dumating sa punto na para bagang ayaw niyo na. Eh, Sa yung panahon na nasimulan, nasimulan Ano yun lang? Huwag makinig, huwag magpadala sa mga buses. At sa ibang tao. Oo naman naman, sabi ko lang kay Ruel, ano, uh, siyempre kayo ay, ano, laging laging nagsasakbo lang kung pumupunta kong saan saan may keep distance <laughs> keep distance kung masyadong dikit lalo na pag ano pag kayo lang dahil alam mo na syempre yung tukso mo kayo mag, na huwag um, kayong mag huwag kayong mag susolo na ang lakad syempre babae kahina lalaki naman magkusok hanggang dito na lamang muna ang ating latest update kila Kuya Rowell and Miss Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!